Pag nakita mo ang doggy, tatakbo ako, tatakbo ako, tatakbo ako. Pag nakita mo ang doggy, hihimasin ko, hihimasin ko, hihimasin ko. Pag nakita mo ang doggy, tatahol ako, tatahol ako, tatahol ako. Nakita mo naman, di na kailangan sabihin paborito ko ay doggy, doggy. Pag nakita mo ako, anong gagawin? Anong gagawin? Anong gagawin? Pag kasabay mo ako, anong gagawin? Anong gagawin? Anong gagawin? Pag inuwi mo ako, anong gagawin? Anong gagawin? Anong gagawin? Pag nakita mo ang doggy, tatakbo ako, tatakbo ako, tatakbo ako. Pag nakita mo ang doggy, hihimasin ko, hihimasin ko, hihimasin ko. Pag nakita mo ang doggy, tatahol ako, tatahol ako, tatahol ako. Nakita mo naman, di na kailangan sabihin.